Yo, what's up mga idol? Magandang araw sa inyong lahat. Usapang makatotohanan tayo ngayon at usapang habit. At meron akong i-share sa inyo na 6 na habit na siguradong nagpapahirap sa ating lahat. Mga ugaling araw-araw nating ginagawa na hindi natin napapansin, eh dinadala na tayo sa kahirapan. At ito ang reason kung bakit nahihirapan tayong umasenso sa buhay sa mga kaugaliang to at habit na to. Yung tipong kahit anong gawin mo eh, napakahirap umasenso sa buhay, napakahirap gumaan ang buhay dahil sa problemang ito ng ating sarili at mga kasanayan, habit natin. At kung gusto mong malaman ang mga habit na to, tapusin mo ang video na to at yung last habit ay sigurado makaka-relate ka kung ano yun. So, andito ang 6 bad habit na nakakapagpahirap sa atin o sa'yo. At kung alin dyan ang guilty ka, huwag mong i-deny ha. So, tara, umpisa na tayo. At kung hindi mo pa ako kilala, ako si Kim, na may ilang taon na rin sa pagnenegosyo at ilang taon na rin na nakapag-adjust dito sa bad habit na to. I-share ko sa iyo kung ano-ano yung mga bad habit na to. So, stay ka lang dyan ha. Unang habit na nakakapagpahirap sa'yo ay pagpupuyat kahit wala namang mahalagang ginagawa. Exactly. Yung tipong gabi-gabi kang umiinom, hindi naman importante uminom pero lagi ka nagiinom, susugal, scatter, nagtitiktok, Facebook, pero hindi naman mahalaga para sa'yo yun. Tapos ang pinakamalupit niyan, paggising mo, zombie mode ka. Pag naglalakad ka na parang zombie. Tapos i-reason mo sa sarili mo na puyat ka, nanghihina ka. Isa sa ugali natin yan eh, yung pagpupuyat sa gabi, na kahit wala namang mahalagang ginagawa, eh, tuloy ka pa din, puyat lang ng puyat, tapos kinabukasan, hindi ka na naging productive sa araw na yon. Kasi nga, zombie mode ka na eh. O, huwag mo ipagkakaila yan. Di ba? Tapos magrereklamo tayo, wala akong energy eh. Wala ako sa mood magtrabaho. Bakit inaantok lagi ako? Eh paano ba naman yan, idol? Gising ka buong gabi. Ito lang ang mapapayo ko sa'yo, idol. Hindi mo kailangan magbago kagad sa pagpupuyat mo. Pero ini-exercise yan. Mina-mindset sa isip natin yan na dapat natutulog tayo ng maaga. Start by sleeping 30 minutes earlier. Diba? Small wins. Okay na yun. Isa pang bad habit na nakakapagpahirap sa'yo ay walang ipon kahit may kita. Yung tipong sweldo pa lang, Shopee kagad. Kasi ang katwiran natin, deserve ko to. Pagod ako araw-araw eh. Kailangan kong suklian yung pagod ko, bayaran yung sarili ko. Diba? Mga kalimitang katwiran natin kapag sumweldo tayo. Ang ending, walang savings. Ang pinakamalupit pa niyan, baka wala ka pang makain. Kasi nga, puro utang gagawin mo eh. Diba? Wala kang savings eh. Kaya isa yan sa nakakapagpahirap sa atin na masamang habit na ginagawa natin. So alis-alisin na natin yan. Dahil ang wallet mo, <laughs> parang love life mo. Lagi na lang walang laman. <laughs> Kaya ito ang tip ko sa'yo. Save first, spend later. Ikatlong habit, bakit naghihirap ka ngayon ay laging late kahit kayang maaga. Example, may trabaho ka ng 9 a.m. tapos gigising ka ng 8:59 <laughs> or klase ng alas 7, tapos gigising ka ng 6:59. Tapos ang sisisihin mo, traffic. Ang sinisisi mo, yung service mo, o yung kung ano may struggle mo nung araw na yun, ba't hindi ka gumising ng maaga para mas makapasok ka ng maaga, 'di ba? Iset mo yung alarm mo 15 minutes before ka pumasok or before mo gawin yung mga dapat mong gawin para hindi maging excuse dahil late ka. Pinapractice kasi yung, practicein mo yung ganung ugali at tiyak magugulat ka sa resulta. Ikaapat na habit na nagpapahirap sa'yo ay reklamo ka ng reklamo. <laughs> Tapos walang aksyon. Ang hirap ng buhay, sana may pera ako, sana pogi ako, sana sexy ako. Pero ang gagawin mo, wala naman din. Kaya kung pwede lang i-withdraw yung success kada araw, imbis na yung isang complaint mo, gawin mo na lang isang action, di ba? Ano ba gusto mo? 1 million reason o 1 million peso? Di ba? Dun ka sa peso. So, ang gagawin mo, kahit maliit na action, gawin mo. Step pa rin yan. Panglimang habit na nakakapagpahirap sa'yo ay palaging naka-cellphone kahit may mas mahalaga kang dapat gawin. Example, may sideline ka. Pero ayaw mo pasukan kasi gusto mo nakatutok lang sa cellphone mo. May dinner ang family, tutok ka lang rin sa cellphone mo. Scroll ka lang ng scroll. May deadline, TikTok muna, may exam, ML pa rin. ML is life. <laughs> Mga katwirang bulok. Ika-anim na habit na nakapagpahirap sa'yo ay sinisisi lagi ang ibang tao. Kasalanan ng gobyerno, sakto-sakto, nagbotohan, di ba? Nako, malamang sisisihin nyo na naman yung gobyerno dyan. <laughs> Walang suporta ang pamilya ko. Kaya ako ganito kasi ganun sila. Nako, idol, self-awareness lang. Hindi ka naman tatakbong presidente pero ang campaign mo, puro paninisi. Ilan lang yan sa mga habit na nakakapagpahirap sa atin. Marami pa yan, pero ayan lang yung nakita kong anim na pwedeng maging dahilan lalo na sa kahirapan natin. So mas marami pa yan at kailangan nating alisin yan. Bakit natin kailangan alisin yan? Kasi hindi lang pera, energy, oras ang nauubos. Pati yung tiwala mo sa sarili mo nauubos din. Habang inuulit mo yung mga maling gawain, mas lumalayo sa buhay na gusto. Naniniwala ko na hindi ka tamad, wala ka lang talagang silbi.
May mga nakasanayan ka lang ugali na dapat iwanan para umangat ka. Kasi ang tunay na kalaban natin dito, hindi ibang tao, hindi swerte, kundi yung maliit na araw-araw mong ginagawa na umatras para sa pangarap mo. At kahit gaano pa kasama ang nakaraan mo, may karapatan ka pa rin mag-umpisa ngayon, magsimula at muling bumangon. Hindi mo kailangan maghintay ng New Year, birthday, o perfect timing. Ang kailangan mo lang, desisyon. Isang habit, isang araw, yung paulit-ulit. At balang araw, magugulat ka na lang, andun ka na sa goal mo. At kung handa ka nang baguhin ang habit na yan, at gusto mo nang mabago ang kwento mo, simulan mo sa maliit. Tandaan, hindi mo kailangan ng ibang tao para umasenso. Ang kailangan mo lang talunin yung luma mong sarili. At kung nagustuhan mo ang vlog na to at tinamaan ka, comment ka naman dyan sa baba. Paki-like and share na rin. Maraming salamat. Bye-bye!